Gising na! Tanghali na!
Walang hiya ka, Carlos! Pakawalan mo ako rito!
Pagkatapos ng mga pinaggagawa mo sa akin, bakit ka naman gagawin yun? Dahil ito ang gusto kong mangyari, na makaharap ka at mabalikan lahat ng ginawa mo sa akin.
Hindi ko alam ang mga pinagsasabi mo!
Baliw ka talaga, Moira. Baka nakakalimutan mo kung anong hiniling mo sa akin. Ayaw ko na, Moira. At hindi ko aakuhin ang pagkakidnap kay Sir Pepe. Dahil hindi ako may pakana nun. Hindi ko pagbabayaran ang kasalanan na yon. Tapos, ikaw, nagpapakasarap ka at ini-enjoy mo ang kalayaan mo, hindi ko papayag. At gusto mo pang saktan si Lynette. Kapal talaga ng mukha mo. Kaya magdusa ka. Hindi ako. Kaya aminin mo lahat ng pagkasalanan mo sa akin.
Sino ka para pagkumpisalan ko, ha? Wala akong aaminin dahil wala akong kasalanan!
Ang maang ka pa. Pwes, ipapaalala ko sa'yo.
Ha? Ha?
Hindi mo na lang yung documents para kapag nag-meeting tayo.
Justine, pwede ba tayo mag-usap?
Iwan mo muna kami.
Alam mo bang may natanggap na message yung nanay ko galing kay Tita Giselle? Inaaya siyang mag-dinner. Yun pala, set up lang ni Ma'am Moira.
Ano naman kinalaman ko dyan?
Nalaman ko na hindi pala si Tita Giselle nang send na message na yun dahil nawawala sa kanya yung cellphone niya. At nalaman ko na ikaw nakakuha ng cellphone niya. Ikaw ba nag-send ng message sa nanay ko? Kakampi ka ba ni Ma'am Moira?
Wala akong alam sa mga sinasabi mo.
Pwede ba, Justine? Huwag ka na nga magsinungaling, umamin ka na lang!
Analyn, ano bang gusto mong aminin ko, ha? Hindi ko nga alam yung mga sinasabi mo!
Panindigan mo talaga yung pagsisinungaling mo! Justine! May mga tauhan si Ma'am Moira na nag-aabang sa nanay ko. Gusto siyang patayin. Alam mo, kung ikaw, sanay kang walang nanay, pwes ako hindi. Hindi deserve ni Tita Giselle ng anak na katulad mo.